Ano? Ako, nalaglag yung pa ako eh.
Ayan, kasi hindi pa magpalit ng pedal. <laughs> Tigas ng bato. Hindi ko masagasaan eh. Gumugulong eh.
Pero dati mo na ba siya nasagasaan yun?
Ha?
Hindi naman yun. Huwag mo nang ano eh.
Dati nasa ilalim sila. Dati nasa ilalim sila.
Di ba dati yung
Dati hindi sila lumalabas eh. Ngayon lumabas.
Mahawi dati.
Bye daw, bye.
Skandaloso preno ko ah.
Nalaglag yung pako doon sa huling step.
Malalim yun eh.
Kinabahan ako dun ah.
Ayos.
Kaya ako nag-slide yung unahan ko na may mga bato-bato na.
Yung gulong. Ayaw mag-roll. Kailangan mataas pala yung tire pressure.
Natukod yung paa ko. Harap pa? Nag-slide? May mga ano eh. Bato-bato na ako. Ano ng bato? Pwede nakatukod ako sa paa.
Medyo na.
Ano, biglang na ano, kaya
Oo.
Ready for ka pala.
pumalusot pa ako.
Buti, ano pre, nakabail.
Hindi naman ako na, ano, hindi naman ako nag-bail. Tumabi lang ako.
Kumbaga nawala ka lang sa...
Nawala lang ako sa linya.
Ayos!
Ayos, buti.
Sana wala pre. Parang na-stuck ka doon, Marco.
Ha?
Parang na-stuck ka doon.
Ano? Ako, nalaglag yung pa ako eh.
Ayan, kasi hindi pa magpalit ng pedal.
<laughs> Justify.
Isa muna, isa muna.
Tangina, sakit sa kamay ng hayop na pedal na yan. <laughs> Tigas ng bato. Hindi ko masagasaan eh. Gumugulong eh.
Pero dati mo na ba siya nasagasaan yun? Ha?
Dati nasa ilalim sila.
Hindi naman, huwag mo nang ano eh.
Di ba?
Dati nasa ilalim sila.
Di ba dati mahawi?
Dati hindi sila lumalabas eh. Ngayon lumabas.
Mahawi dati. Ngayon.
Na-split ako dun sa unang berm ko, nagkaroon ako. Parang naano ako eh, na groin
Isang pamasahe.
injured eh.
Baba massage.
Yari.
Buti na ano naman.
Doon ka sa may alam to na ano, papamassage sa may tindahan ng badminton.
Gagana pa ba yan sa Japan?
Itlog yung minamassage?
Sa Yonex. <laughs>
Tara, friendly.
Isa-isa muna.